At ngayon, atin namang alamin ang sitwasyon ng trapiko sa may bandang Commonwealth. May report ang ating kasamang si Denise Osorio live. Denise?
Audrey, Biyernes na ngayon at bahagyang sumikip na ang daloy ng trapiko dito sa kahabaan ng Commonwealth northbound lane. Sa southbound lane naman, paluwag-luwag na ngay- o maluwag-luwag pa ngayon umaga mula Elliptical Road patungong Fairview. Pero dito sa northbound lane, yung patungong Quezon City Circle, ipit na ipit na dahil sa morning rush. Audrey, sa ngayon, slow moving na rin ang kahabaan ng C five southbound lane, kahabaan ng northbound lane ng uh, mula sa bandang um, kahabaan ng northbound lane ng EDSA mula sa bandang Pioneer Street patungong Ortigas Avenue at uh, westbound lane ng Ortigas Avenue mula sa S M City uh, East Ortigas hanggang sa tapat ng Robinsons Galleria. Kanina, Audrey, mayroon ding banggaan kaninang five thirty-four ng umaga sa kahabaan ng uh, Katipunan Avenue sa tapat ng Ateneo. Pero cleared na ito. Subalit, tuloy pa rin ang trapiko doon sa uh, uh, Katipunan Avenue dahil that's the usual mornings. Yan ang pinakahulang, uh, pinakahuling update mula rito sa Commonwealth. Audrey?
Maraming salamat, Denise Osorio.